Nagbakasakali na nandyan ka, lumabas ka sa inyo, pakinggan mo harana na sinulat para lamang sa'yo. Pwedeng pahapyaw nga, gusto lang makita ngiti mo, mala-americana yung tindig mo, huwag ka sanang lumayo. Oh, oh,
<laughs> Pwede ah.
oh, oh. Dati rati sa muralla tayo ay naka sativa.
Sativa.
Misti palayaw, daming nagkandahumayaw. Sana'y piliin ako, pangako ay lagi kita na madadalaw. Baon ko'y gitara, rosas, at para kay tita na ubas. Pormato't galawang kunyari sa kamay, di naman ako balasuba. Sinubukan ko maripas pero puso biglang parang hinampas. Bumakas sapagkat malakas labi mo sa'kin dumampi, di na para umatras. Lagkit, ang sarap nila siya. Dating mo sa'kin iba rin, kukulangin ibang binibining sa iyong galing at kung gumiling ka sa'kin magaling, masakit yung diin para tayong sinapian dito sa dilim. Dati rati sa muralla tayo ay naka sativa.
Sativa.
Dati rati sa muralla tayo ay naka sativa.
Sativa.
Dati rati sa muralla, nakatambay ka roon, di mapigilan na tingnan ka, puso ko'y nakatuon sa iyong ganda, sa iyong ganda, sa iyong ganda. Lika na, dito ka sa akin, pakinggan mo ang aking sasabihin. Tugon mo sa'kin iba rin napraning, naaning di alam ang gagawin
Gagawin.
Subukan natin kilatisin lahat ng pagsubok nandito sa atin. Sa usok tayo na kumapit, huwag nating ipilit kung sakaling hindi talaga to para sa atin.
Baka hindi ka para sa'kin.
Dati rati sa muralla tayo ay naka sativa.
Sativa.
Dati rati sa muralla tayo ay naka sativa.
Sativa.
Dati rati sa muralla tayo ay naka sativa.
Sativa.
Dati rati sa muralla tayo ay naka sativa.
Sativa.
Dati rati sa muralla tayo ay naka sativa.
Sativa.
Dati rati.